Bakit nga ba may mga imahe o rebulto sa loob ng ating simbahan? Ito ba'y nangangahulugan na tayo may ibang Diyos na pinapahalagahan? O sadyang makitid lamang ang pag-iisip ng iba kaya tayo'y napagbibintangan? Kung curious ka sa pananampalatayang Katoliko, well, ang video pong ito ay para sa inyo. Hi there, this is Mr. Curious Catholic, ang inyong lingkod at kapanalig na magbibigay sa inyo ng mga sagot sa mga katanungang matagal ng bukang bibig sa ating pananampalatayang Katoliko na hangad lang naman ay pag-ibig. Ano nga ba ang turo ng simbahan tungkol sa paggamit ng mga imahen? Dapat ba itong sambahin o nagsisilbi lamang paalala na meron tayong Diyos na maawain? Madalas kasing ibinabato upang ipalabas na mali ang paggamit ng rebulto ay ang sinasabi sa sulat ni Moses sa libro ng Levitico.
Huwag kayong maglilingkod sa mga diyos-diyosan, ni gagawa ng mga imahen upang sambahin. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos.
E bakit ang mga Katoliko ay patuloy pa rin sa paggamit ng mga imahen o rebulto?
I don't know.
Ang mga ito ba ang ipinagbabawal ng Diyos sa kanyang sinabi sa libro ng Levitico?
Wait a minute!
Tandaan natin ito. Ang ipinagbabawal sa talata ay hindi ang imahen na gawa ng tao. Bagkus ang ipinagbabawal dito ay ang pagsamba sa ibang Diyos na hindi naman totoo.
Are you sure about that?
Bagamat ang simbahan ay gumagamit ng mga bagay na inukit lamang ng tao,
Ngunit ni minsan
ay hindi itinuro na sambahin o gawing Diyos ang mga ito.
Nice.
Katunayan, sinasabi ng simbahan sa kanyang katekismo,
Sa Lumang Tipan, inordinahan o pinayagan ng Diyos ang paggawa ng mga imahen. Tumutukoy sa simbolikong patungo sa kaligtasan ng nagkatawang tao na salita. Ganoon din sa tanso na ahas, kaba ng tipan, at mga kerubin.
Ang mga imahen o rebulto ay ginagamit na simbolo lamang at hindi panlilinlang. Katulad ng ahas na tanso na ipinagawa ng Diyos sa kay Moises na maging daluyan ng kaligtasan, ang pagpagawa sa kerubin inanyuan na inilagay sa ibabaw ng kaba ng tipan na nagsisilbing tagpuan, ay gayon din naman ang rason kung bakit merong imahe o rebulto sa ating simbahan.
<laughs> Galing ah.
Dapat nating tandaan na ang imahen ay nagsisilbing icon lamang. At ito nga ang sinasabi sa katekismo ng simbahan.
Ang Ikapitong Ecumenical Council sa Nicaea ay binigyang katarungan ang paggalang ng mga icon ni Kristo, gayon din ng Ina ng Diyos, ng mga anghel at ng lahat ng mga santo. Sa pagiging pagkatawang tao, nagpakilala ang Anak ng Diyos ng isang bagong ekonomiya ng mga imahen. Ang paggalang ng Kristiyano sa mga imahe ay hindi salungat sa unang utos na nag-uudyat ng mga idolo. Sa katunayan, ang parangal na ibinibigay sa isang imahe ay ipinapasa sa prototype nito. At sinumang igalang ang isang imahe ay ginagalang ang taong nilalarawan nito.
Paggalang lang naman pala at hindi pagsamba o pag-iidolo. Bagamat sinabi natin ang tunay na rason at mga sinisimbolo nito, patuloy pa rin na ipinaparatang na tayo hindi Kristiyano sa halip ay pagano.
What?
Nako nako, ayan na naman tayo. Kung hindi epektibo sa paratang ng pagsamba sa rebulto, babansagan na naman tayong mga pagano. E ganun rin naman ang patutunguhan nito. Ang mga pagano ay hindi kumikilala sa Diyos na totoo.
Oh my God! Oh my
Sa halip ay sumasamba sa mga bagay na inanyuan ng mga ito. At ito na nga ang bersikulong kanilang paborito. Exodo 20, versikulo 4 na nagsasabi,
Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin.
Hindi po kami tutol sa talatang ginagamit ninyo dahil tama po ang nakasulat dito at baka mali lang ang pagkakaunawa ninyo. Ano ba ang ipinagbabawal na tinutumbok ng talatang ito? Ang paggawa ba ng imahen o ang pagsamba dito? Tandaan natin, ang anumang bagay na itinuturing na isang Diyos ay hindi katanggap-tanggap sa mata ng tunay na Diyos. Kaya kung kami ang inyong tatanungin, kung bakit merong imahe sa tuwing kami nananalangin, ang masasagot ko sa inyo ay apat na letrang ito. I, C, O, and N. Icon. I for illustration, C for communication, O for obligation, and N for notification. Kaya kami may imahe sa aming simbahan ay upang ipaalala ang pagliligtas niya sa sangkatauhan. Pagliligtas sa atin sa kapahamakang dulot ng kasalanan sa pamamagitan ng kanyang pagpapako sa krus ng kamatayan. Ano ba ang sabi ni St. Paul in his first letter to the Corinthians?
Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang katuruan na si Kristo'y namatay dahil sa ating kasalanan, bilang katuparan sa sinasabi ng kasulatan.
Ito pala'y mahalagang katuruan na dapat hindi natin malimutan. Kaya kung may makita ka man na imahen ng krus sa loob ng aming simbahan, ito'y illustration lamang ng kabutihang ginawa ng Diyos noong nakaraan. Ngayon, kung para sa iyo, ang lahat ng mga imahen ay mali at walang kabuluhan, nararapat rin sigurong sabihin na mali na rin ang lahat na makita mong larawan. Kahit mismo sa parke na iyong pinupuntahan ay may mga larawang inanyuan. Ngunit hindi mo naman kini-question dahil para sa iyo'y hindi naman dinadasalan. Kung ang pagdadasal naman ang nakikita mong rason upang kami husgahan, mai-explain mo ba sa akin ang ginawa ni Josue sa harap ng kaban ng tipan? May panalangin rin namang naganap dahil sa sobra niyang kalungkutan.
Mali rin ba ito?
At dapat na rin natin siyang husgahan?
I don't know.
Kaya kung makita mo man na kami ay nagdadasal sa harap ng larawan, eh wag naman sanang sabihin na Diyos kaagad ang bagay na nasa aming harapan.
What?
Sa halip, kung iyo namang pakinggan ang aming dasal sa loob ng aming simbahan, ang binibigkas naman namin ay, Ama naming ika'y nasa kalangitan. At taliwas naman sa iniisip mo na Ama naming inanyo ang kang larawan. Kung ating ang babalikan ang templong ipinagawa ng Diyos sa kay Solomon, may nakaukit na kerubin, punong palma at mga bulaklak sa loob at halos sa kabuuan. May sinabi ba dito ang Diyos na mali ang ginawa ni Solomon at ito'y pinagalitan? Wala naman, di ba? Kaya kung mali ang pagdadasal na nakaharap sa mga larawan, malamang nagalit na ang Diyos dahil sa templong ito'y hindi mo talaga maiiwasan. Dahil saan ka man humarap o tumingin ay mayroong nakaukit na larawan. Tandaan mo, ito'y bahay-sambahan. C for communication. Ang paggamit namin ng larawan ay nagsisilbi ring paraan ng komunikasyon sa Diyos na makapangyarihan. Dahil sa Biblia ay may itinuturing din na lugar na kabanal-banalan. Lugar na kung saan ang Diyos ay nakipag-usap at nagbigay ng kanyang kautusan na ating ang babasahin sa libro ng Exodo na aking basihan.
Ilalagay mo ito sa ibabaw ng kaban na kinalalagyan ng dalawang tapyas na bato na ibinigay kong kautusan. Doon tayo magtatagpo sa kaban ng tipan, sa pagitan ng dalawang kerubin, doon ko ibibigay sa iyo ang aking kautusan.
Kaya pala sa aming pakiramdam, ang Diyos ay nasa aming harapan sa tuwing kami nananalangin sa loob ng aming simbahan. Dahil kung paanong kinausap ng Diyos si Moises sa harap ng kaban ng tipan, ay gayon din naman ang kanyang paraan sa harap ng altar ng aming simbahan.
O for obligation. Kaya kami ay may imahen na ginagamit sa loob ng aming simbahan ay dahil tungkulin ito na maihatid ang katotohanan. Katotohanang ipinagpasa-pasa mula noon hanggang sa kasalukuyan na dapat ibahagi na ang Diyos ang tanging magbibigay ng ating kaligtasan. Kaya ayon nga sa katekismo ng ating simbahan,
Ninanais ng Diyos na ang lahat ng tao ay maligtas at makilala ang katotohanan. Iyon ay kay Kristo Jesus. Si Kristo ay dapat ipahayag sa lahat ng mga bansa at individual upang ang paghahayag na ito ay maabot hanggang sa dulo ng sanlibutan. Minabuti na inayos ng Diyos na ang mga bagay na minsang ipinahayag niya para sa kaligtasan ng lahat ng mga tao ay dapat manatili sa kanilang kabuuan sa buong panahon at mailipat sa lahat ng henerasyon.
At para nga kay Pablo sa kanyang unang sulat sa mga taga-Korinto,
Hindi ngayon nangangaral ako ng magandang balita ay maaari na akong magmalaki sapagkat iyan ang tungkuling inaatang sa akin. Sumpahin ako kung hindi ko ipangaral ang magandang balita.
Kahit pala si Pablo na pinili ng Diyos ay nagsasabi
Na dapat ibahagi ang magandang balita sa tao.
na siya rin namang ginagawa ng simbahan sa mga sumasampalataya dito. Marahil isa ito sa mga katanungan mo, kung may mababasa ba ng paggamit ng rebulto ay tinuro ni Kristo? Sasagutin yan sa sulat ni Juan sa kanyang ebanghelyo.
At kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangan itaas ang anak ng tao, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Kung mapapansin po ninyo, ginamit ni Kristo na halimbawa ang ahas na tanso na nagpapakita lamang na kinikilala niya ito. Gawin pa namang halimbawa na kung paanong itinaas ito ay gayon rin ang anak ng tao na wala ng ibang tinutukoy kundi ang kanyang sarili bilang isang Kristo.
Narito ang tanong.
Paano siya maitaas katulad ng ahas na tanso? Kayong hindi rin naman natin siya mahawakan dahil ito'y espiritu. Malamang ang kanyang tinutukoy ay ang larawan sa kanya ay sumisimbolo, katulad ng crucifix na naglalarawan ng kanyang pagliligtas sa tao, ay nararapat ring maitaas upang marami ang sumampalataya dito. At magkagayon may hindi maalis sa isipan ng tao na tayo iniligtas ni Kristo. N for notification. Parang messenger mo lang, ano? Bakit kami may imahen o rebulto sa loob ng simbahan o kumbento? Dahil nagsisilbing paalala ito na ang lugar na kinatatayuan mo ay sagrado. Katulad ng cellphone mo na tumutunog sa tuwing may nagme-message sa iyo. E ganun rin naman ang mga imaheng ito. Nagpapahiwatig sa iyo na ito'y bahay ni Kristo. At kapag nandito ka na,
Ay dapat mong irespeto.
<laughs> Galing ah.
Katulad na lamang ng pagbibigay abiso ng Diyos sa kay Moises noong napadpad ito sa kabilang dako, sa bundok ng Sinai na kung saan siya ay kinausap nito. Sinabi ng Diyos,
Huwag kang lumapit, hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na lugar ang kinatatayuan mo.
Diba? Kung hindi ka pa sinabihan ay hindi mo alam na sagrado ang lugar na ito. Kaya hindi rin naman nagkakalayo sa mga palatandaan na hatid ng rebulto na para bang may nagsasabi sa iyo na banal na lugar ang pinasukan mo. Paano na lang kayo kung walang mga imahe nito? Mapapansin mo ba ang pinagkaiba ng simbahan sa convention hall nyo? O di kaya'y pag iba nang pumasok dito at walang magbibigay abiso na bahay-sambahan pala ito, malalaman ba nila na ito'y sagrado?
I don't know.
Malamang hindi. At ito nga ang pinupunto ko. Kaya kung may tanong ka sa imahen o rebulto ng Katoliko, icon lang po ang sagot dito. Sana po ay may natutunan kayo mga ka-curious sa video ito. Please like and share upang mas marami pa ang maabot nito at upang maihatid ang tamang katuruan na ipinahayag ni Kristo. God bless po.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.